So dito idol sa ating mini amplifier na to, kapag ginamitan natin ito ng mixer, kahit anong channel ang ating mixer na gagamitin dito, pwedeng pwede ano, seven channel, four channel o may sixteen channel man kayo dyan na mixer, pwede natin ito magamit sa ating mini amplifier. So ang ating mini amplifier idol, ito yung magpapalakas ng ating uh, sound dito, lalo pag ang ating ginagamit na mixer dito ay katulad nito. Ito ay passive mixer. So kailangan natin ng connection dito sa ating mini amplifier lang. So karamihan dito idol, idol kapag ang ating mini amplifier ay katulad nito, ang kanyang input dito or audio input niya, ayan, naka-auxiliary in siya dito ay three point five. Katulad nitong connector natin, ayan. Ito lang ang magagamit natin dito, ano. So ito lang kailangan natin dito na connector. Ito. So pwede dito yung single, ganito, six point three five to three point five. Pwede din itong dual six point three five to three point five. So, tapos itong connector na gagamitin natin. Halimbawa, ito yung uh, audio input natin, ano, three point five. Dito natin siya i-input sa ating auxiliary input. Tapos itong ating six point three five, dahil uh, T S output yung ating mixer dito, katulad nito, so itong gagamitin natin. Pwede na isa lang dito, pwede din na dalawa. So yung ating mixer ay may dalawang output, ano, T S at saka R C A output. So kung R C A naman ang gagamitin natin, papalit tayo ng connector na ganito din siya, no? three point five din siya, tapos dual R C A. Pwede din itong R C A ang gagamitin natin sa ating output para sa ating mini amplifier. So mamili lang tayo kung ano ang gagamitin natin dito, or pwede natin itong gamitin ng sabay. Ito, yung T S output natin, tapos itong R C A output, gamit yung ating dalawang mini amplifier. Kung mayroon pa tayong isa nito, so itong magagamit natin na audio input lang din siya, ano? Ayan. So magagamit ito natin sa ating mini amplifier connection. Katulad nito, T S ang gagamitin natin. And ito pinakita lang din natin kung gusto natin gumamit ng R C A output ng ating mixer. Pareho yan, magkakaroon ng signal yung ating connection dito. So ngayon, maglalagay lang tayo dito ng speaker sa ating mini amplifier. May speaker connection na tayo dito sa ating mini amplifier. Ayan idol, sound check natin ito. May connection na tayo dito sa ating speaker, ano? Itong ating mini amplifier. So isang speaker lang ginamit natin dito. Nilagyan natin ng isang naka sound box, ano? So i-play natin ito o yung i-on natin yung ating amplifier. Volume tayo dito sa ating mixer. Ayan, ano, nagko-control ng ating mini amplifier. So ayan siya idol, pwede natin magamit ito sa anong klaseng mixer man or seven channel, four channel. Pwede itong ating mini amplifier.